So yan mga guys, so dito tayo dating price pa rin ang presyo natin yun ng Invicta, no? So about ng mga Invicta, so 4,500 ang so negotiable pa ng mga presyo, no? 4,500 sa mga ito, ano to? Michael Kors ba to? Tabuer. So magkano ang presyo ng Tabuer natin?
3.5.
So yan mga presyo ito mga guys, so 3.5 yung mga negotiable pa mga presyo. So mayroon tayong mga Rolex yung mga ganitong dial. Ang Rolex natin magkano?
3,000.
3,000 Rolex natin. So yun, black dial, no, gold plated black dial. So mga mayroon tayo dito mga 3,000 po mga guys, so mga bag. Ito mga Omega natin magkano to?
Omega 3.5.
3.5. Negotiable pa naman ang presyo ng Omega, no? So yan. So mga guys, so ipapakita lang natin, no, baliktad no, nandun sa harap dito at baliktad sa harap tayo mismo do 3.5 to mga presyo to mga Omega mga guys. So yan. So meron naman tayo tayong Tissot. So sa mga about ng mga Tissot yung mga dyan. Oh, Seiko. Ito ba to? Mga Seiko Divers?
Divers.
Seiko Divers. Magkano ang presyo ng Seiko Divers? 4,500 sa mga presyo ito mga dyan. So, okay, so good morning po mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So shout out po sa inyo lahat, sa mga customer dito sa mga about ng Carmen Plana. So shout out po sa lahat mga subscriber natin from Canada. Shout out po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa mga sumusubaybay sa ating YouTube channel, no. So maraming salamat from OFW from Jeddah po. So shout out po sa inyo. So maraming salamat. Oh, shout out po from OFW ng mga seaman. Shout out po sa inyo. So mga guys, samahan niyo ako at mag-update naman tayo dito sa mga latagan dito sa Carmen Plana, sa mga punta natin kay Boss Boy Kaskas sa mga relo niya. So update price tayo kung anong pwede natin ipapakita sa inyo. So samahan niyo ako. So let's go. Morning, good morning. So doon tayo kay Boy Kaskas. Alright. So dito tayo, banti tayo. So update price naman tayo dito sa ating YouTube channel. So dating gawin mga guys. So nandito lang tayo ito. Tapat lang mismo sa Metro Bank. So harap niya ay video mga guys. So shout out po. Dito lang tayo sa mga baguhan natin. Oh. So dito tayo sa mga ano, balik tayo rito sa update price naman tayo ni ano. Good morning po. Good morning po. Yan tayo sa about ng mga ano. Dito yung ating ano no sa ano kay Boy Kaskas. Boss Eric, good morning po sa inyo, Boy Kaskas. Oh, update price naman tayo dito. Oh, dito naman siya. Ha? Ano sa So yan mga guys, so dito tayo dating price pa rin ang presyo natin yun ng Invicta, no. So about ng mga Invicta, so 4,500 ang so negotiable pa ng mga presyo, no? 4,500 sa mga ito, ano to? Michael Kors ba to?
Tabviewer. So magkano ang presyo ng tabviewer natin?
3,500.
So yan mga presyo ito mga so 3.5 yung mga negotiable pa mga presyo. So mayroon tayong mga Rolex yung mga ganitong dial. Ang Rolex natin magkano?
3,000.
3,000 Rolex natin. So yun, black dial, no, gold plated black dial. So mga mayroon tayo dito mga 3,000 po mga guys, so mga about. Ito Omega natin magkano to?
Omega 3,500.
3.5. Negotiable pa naman ang presyo ng Omega, no. So yan. So mga guys, so ipapakita lang natin, no, baliktad no, nandun sa harap dito at baliktad sa harap tayo mismo do tag 3.5 to mga presyo to mga Omega mga guys. So yan. So meron naman tayo tayong Tissot. So sa mga about ng mga Tissot yung mga dyan. Oh, Seiko. Ito ba to? Mga Seiko Divers.
Diver.
Seiko Divers. Magkano ang presyo ng Seiko Divers? 4,500 sa mga presyo ito mga dyan. Sa mga Seiko Divers po, no? Yan. So yan, mga ganun pa rin ba siya, 4,500 sa mga ito. Itong klaseng Rolex to, ganito rin, 3,500, 3,000 sa mga about ng Rolex to mga guys. Yan, sa mga ganitong. Yung Rado natin magkano pang ano?
3,000 rin.
3,000 rin ito mga stainless ito mga isa. Hawakan natin, no? Kaya mga katulad yan, 3,000 sa mga Rolex, 3,000. Yun, magkaiba-iba itong mga to. So yan, mga katulad nito, ito maganda rin to. So ito, boss, magkano ang ring?
4,500.
4,500 sa mga ganito mga iso.
Tag muna ako.
Tagman. <laughs> Yun. So yan, to mayroon naman tayo rito mga guys, yung stainless doon, napakaganda. Yan. Ito naman, magkano naman tong presyo nito?
4.
Oh, 4,000. Ayan, negotiable sa mga about ng mga relo to, 4,000 yan, katulad niya. Ayan, 4,000 lang. So mayroon naman tayo pambabae rito. So ito mga presyo, sige po. So mga ganito, pambabae magkano?
1,800.
1,800 mga presyohan po ito mga sa pambabae. Yan. So ito.
2,500.
Yan, 2,500 yan, mga ganito ha.
Omega.
Yung mga Omega mga iso, 2,500 yan.
Ano
Sa tag 2,500 to mga ganitong ori, mga relo natin mga isa. Ang gandang color win nito mga so Omega natin eh, mga. So yan, mga 2,500 na. Yan. So ang ilalim natin mga isa, yan. Makikita yung makina. 2,500 mga isa. Yan. Omega, yan. So mga magaganda itong mga look ng mga isa Omega, oh. Yan. Tag 2,500. Oh, ilalim natin, oh. Yan. Tag 2,500. Oh, ang ganda ng ilalim nito. Lahat ng mga sa loob, yung nakikita natin.
Matic yan, matic.
Ano yan?
Omega Matic.
Omega Matic to, yun. So, automatic, mga automatic yan. Ayan, sa mga automatic to, mga ano to, mga Omega. Automatic to mga ganyan. Yan. Sige lang, sige lang. So, mayroon naman tayo rito ng ano. Ano to? Michael Kors. Ah, ito.
Omega rin.
Omega. So, magkano mga presyo ng Omega?
3,500.
3,500 sa mga about ng mga Omega mga isa, no?
Uy.
Tangina talaga oh. Sa mga ano ba mga ano. Tag 4. Ito to ulit. Maganda to.
5 5 5 5 5.
Oh, yan 5,000 5,500 sa mga ganito na ano, Omega sa to. Yan.
Nag-iba yung chairman doon.
5,500 Omega mga ganito. Yan.
Parehas lang kuya Dong. 1,000 din.
So ito naman dito mga guys. So balik ulit tayo Omega. Ito mga ganito, ore.
Kay Kabuti.
3 5.
3,500. Yan, so mga 3,500 so mga guys. So dito mga about ng mga ano. Itong hilera naman to dito.
Oh, dito na lang.
Yan.
Ha?
Confidential.
Timberland.
Oh, confidential ito mga guys. So yan mga pwede mga maabil ito mga presyohan ito mga guys. So pumasyal
2 5 5.
Dito lang pala ang
na kayo 5,500 5,000 yan.
Oh, nasa
4
4 4,000.
Timberland daw tayo.
4 4 3 5 3 5 3
4 4,000 ito mga guys. Yan 3,500.
Yan, oh.
5 3 5 3 5.
1K.
Ayan, 3,500 3,500. So mga ito, confidential din.
1K? 1K daw sa Timberland na to.
Confidential din yun.
Oh, confidential. So mga ganito, tutukan lang natin itong mga bando mga isa. So pwede pumasyal kayo rito para makita yung mga personal ng mga moto, mga relo natin sa mga yun, hindi na babanggitin ang presyo, confidential daw. Yan.
Roger to bis.
Oh, yan, sa mga about ng mga yan, maganda yun.
Yeah.
Yan, look. Gandang look mga guys, oh.
Meron kami Rolex, boss.
Yan, oh.
Ito, boss, magkano?
Yan.
Ayan po.
Ito magkano daw?
Oh, maganda rin to. Timberland. Dito Kuya Dong.
Ayan. 800.
800. 800 dito sa relo na to guys, oh.
Talagang nalasing si Sir Mir, ah.
Ito lang look natin ng guys, ha. So naghanap ng mga ano, yan.
Laban na dito guys, 800 lang dito.
Omega.
Tiki, 800.
Mga stainless, yan. Balikan na lang natin mga guys, ha.
Oh, dami dito guys, oh.
Stainless, yan. Yung ilalim mga guys, oh.
Sa mga guys, may mga
Ginawa na nga yung ano eh.
Mga stainless na Omega, ha.
Kala ko
G-Shock na white, G-Shock na black. Pili na lang kayo dito guys sa mga gusto niyo mga G-Shock, no? Yan, mga ganyan, no? Dami nito, oh. Wow.
Yan, then mayroon tayo rito, ha.
Ano, 7 Friday na relo, no? 7 Friday relo, magkano ang benta mo ngayon?
Ayan, 700 din. Ano kaya 4-5 po.
700 na lang.
Eh, sa kanila,
Then mayroon tayo ng pambabae rito. Dito maabot to. Itong Rolex ng pambabae natin magkano?
7 Friday.
Oh, 7 Friday guys.
3,000.
Napakamahal to noon.
3,000.
Pero ngayon, 700.
Okay, boss.
Talagang sinunod si 7, no?
Yan. Yung mga to, 3,000 to mga isang.
700 guys, 7 Friday.
Magkano?
4-5 yan.
4,500, Seiko 5 na stainless mga isa.
So, good morning po sa inyo, 700.
Yan nilalam.
Yan. 7 Friday na relo.
Yan, Seiko 5.
Ganda, ganda, ganda.
So may ibang mga pambayad ng mga double na orasan. So pambabae.
Anchor.
So yan, tayo mga stainless dito ha. Oh, shoutout nga pala kay Papansin TV. So na marami tayong naghanap dito kay Papansin TV. So lalo-lalo po daw kay ano, kay Boy Kaskas, namimiss ka na sa mga bandingan.
Hoy, namimiss ko si Papansin TV.
Oh, namimiss siya. Oh, paparamdam kay Papansin.
Papansin!
Oh, yan.
Shoutout kay Papansin!
Oh, yan. No, hindi nakapag-update si Papansin TV no sa mga about naman dito sa mga ito pang babae natin, boss.
Papansin, we are you?
Magkano mga presyo nito?
Yan, 1.5 na lang.
Oh, 1.5 na nga presyohan to pang babae mga babae. Ito 2,000.
3,000.
Ah, 3,000 mga Rolex mga guys, sa mga presyohan pang babae mga Rolex ha. 3,000 to mga isa. Yan, 3,000. Ang gulo. Yan, mga tatlo.
Ito ba yung hinahanap mo sa akin dati niyan?
Yan, mga 3,000 to mga guys, mga about ng mga ano ha.
Sabi siya, bira mo daw.
Yan, mga tutok lang tayo ha mga guys ha. So para mas maganda tayo mga guys, so pumunta kayo dito sa personal talaga.
Biram ka man ito. Dala-dalang bukas sa
Ito mga ano to.
Hindi tinawaran yun.
Super clone.
Binigay ko 12, 12 rin daw.
Ito. Potential.
Ito, boss, mga magkano to, boss?
Ayan.
12 na lang.
O, kuha natin mga price natin mga damat ha.
Eh, gusto ko medyo mataba.
Yan.
Ganito kataba yung ano. Kasi maliit eh.
Super clone.
Naliliitan kasi ako nun eh.
Yan.
Gusto ko ganito na yung ano, medyo malaki.
Pakita ni Kuya Dong talaga lahat ng mga ano dito, guys.
Yan.
Pero may ganito.
Gamot? O, bili ka ng gamot.
Eh, hindi kasi ano eh, 9, puhunan na lang.
Ha? O, yan. Sa mga ano.
Tanggal na naman, oh.
Mga pambabae, Kuya Dong, magkano?
Pare-parehas yan.
Ah, katulad nito.
Pin.
Pakita ko na lang to. Ito, katulad nito, magkano to?
Maluwag. Yan.
Ah, relic na relo, no? 600.
Yan, nalaglag yan.
600 lang dito, guys, ha.
Yan, tutok lang natin mga isa. So pwede nyo mabili dito mga presyohan at mga makikita mga look talaga dito mga guys.
600.
So maganda pumasyal kayo rito sa Carmen Planas mga guys para makita mga personal na mga relo kung anong ori kung mga relo.
Pare ba lang? Palagyan ng paint.
Siyempre naman. So kaming mga vlogger po mga guys, so hindi kami expert din sa mga about ng mga relo no. So update price lang talaga. So makakuha lang tayo mga idea na makakuha tayong idea para sa inyo na mga klaseng uri ng mga relo dito na pwede nyo mabili. So ikumpara mo dun sa marketa mga guys, sa mga ibang marketan. So sa mga ganitong uri na relo, so mas mataas ang presyuhan ikumpara dito sa Burautan din sa Carmen Planas. So dito makukuha mo yung mga bulungan sa mga presyo. So iba't ibang mga ano, ito katulad itong mga to, mga automatic. So mga yung sinasabi nga nila, oh, shoutout nga pala sa nagsabi ng mga comment, nagko-comment sa atin no. So ang Rolex daw, kung mga automatic daw talaga, hindi ano daw, Naandar lang sa mga pulso. O, totoo yun. Gumagana lang sila sa pulso tao, sa tao talaga. Kung ito naman, pag hindi nasuot ng tao, kung saan namamatay siya, no? Nag-iibang oras.
Tatlong araw.
O, namamatay siya, no? Pag hindi nasuot,
Ang automatic, Seiko, Sano, pag tatlong araw mo hindi suot,
3 to 4 days power reserve.
namatay.
kusang, hindi, ililibog yun. Kusang minto. Ngayon, pag shoot mo, tuloy-tuloy.
O, kusang nahinto. O, yan. O, yun.
Yan ang automatic, maski yung klaseng automatic.
O. Kasi may nagko-comment ka.
Pero mga original machine, nilalaban ko ng bukasan.
Oh, yan. Oh, napapaliwanag ni Boy Kaskas sa nag-ano dito kasi marami nagsabi sa atin, ang original, siyempre, ang original naman talaga, automatic, namamatay yan.
Ako na nagpapaliwanag. Hindi, ang automatic, maski ganun. Ngayon, pag gusto nyo, Rolex na lang.
Oh, automatic machine.
Huwag mo na sabihin.
Oh, yan. Oh, yan, sa mga about ng ganyan. Yan, katulad na ng gano'n, ha. So, mas maganda pumasyal lang kayo dito mga guys, so, para makita mga personal na mga relo nila na Boy Kaskas. Yan. Tulad ng sinasabi ni Boy Kaskas sa may yan, tulad ng
Quartz lang. Quartz.
yan.
Quartz po, quartz.
Mga automatic yan, ha.
Pero sa 1K lang may bawas.
So, pinaliwanag sa tatlong araw daw namamatay daw pag hindi sinusuot yan.
Omega.
Guys, may tawad yan.
Yan.
No, may tawad pala.
Malaki.
Yan.
Mabigat pa talaga.
Na yun ha.
So, ito about nito, ha.
Pero Rolex tayo, watch clone.
Maganda talaga.
Tagular, meron din ako. Sige pa, sige pa.
Okay, dito lang pa rin sa Carmen Planas. So, shout out po sa lahat ng mga subscriber natin. So maraming maraming salamat po sa lahat ng mga sumasabay sa ating YouTube channel, no, sa lahat ng mga viewers at sa mga subscriber. So maraming maraming salamat po sa inyo. So mga taos pusong papasalamat ni Tony Vlog sa lahat ng mga subscriber, sa mga supporter natin from Canada mga isyo, shout out po sa inyo lahat. So good morning, good morning. So maraming salamat po sa mga sumasubaybay sa ating YouTube channel. Okay.